Itong mga bagong bus ng D L T B co. Ito, eighteen two two Asiastar. Biyaheng Batangas yan, oh. Asiastar, dinudumog, dinudumog ang Asiastar. Ayan, diretsong Batangas Pier yan. Calabarzon, diretso S T X. eighteen two two Asiastar. Yan, marami pa rin pasahero dito ngayon. Marami pa rin pasahero.
Hindi ko ganyan, baka sa bahay kita.
Bago, bago, bago. Swerte mga pasahero, swerte. Makakasakay sila sa brand new, brand new bus ng D L T B co. Ayan, marami pa rin pasahero. Puno pa rin ang terminal. Oh, ayan. Shoutout muna, shoutout muna, shoutout muna. Ayan. Meron din palang Batangas. Apat na unit yata yan. Apat. Ah, sa Lucena ay walo. Sa Batangas ay apat. So nabiyahe na po yan.
Okay lang ko lang!
Brand new, brand new. Yung uh, driver at conductor nito, yan, nabigyan sila ng uh, bagong bus. eighteen two two Asiastar.
Pila pa ba yan dyan, sir?
Yan, pila pa rin pong pasahero. Lemery ito, Lemery, Batangas. Ah, Nasugbu. Oh, yan, dami. So, Lemery, Nasugbu, Batangas. Lucena, wala nang pila. Oh, yan. Walang pilang ba, uh, pasahero. Marami bus. Uh, Star, eighteen two four naman ito, eighteen two four. Oh. Quality, ganda oh. eighteen two four. Asiastar din to, eighteen two four. Padalawa itong uh, bagong bus na pumila dito sa Buendia Terminal. Oh.
Batangas!
Quality. Pinasabo ng pasahero, dami pasahero.
So yan, uh, puno na uli. Pwede nang umalis. Palosena uli, oh. Yan, sa kasunod lang po. Puno na po ito. Sa kasunod na.
Magkano na ngayon?
Saan po? Aba, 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 may bago ding uh, rehab si South Roader, oh. five one seven. So yan, uh, sitwasyon dito ay uh, napakadami pa rin pasaherong pauwi pa probinsya, oh. Talagang uh, dinudumog pa rin itong uh, D L T B Buendia Terminal, oh. Ayan, may biyahe po bukas, selected lang. Yung uh, gusto lang bumiyahe bukas sa uh, Biyernes Santo, may biyahe, may biyahe po ang uh, D L T B ko. Ayan, sa South Roader, oh. Shoutout naman dyan.
Ay, hello.
Ayan, pogi-pogi ating driver, oh.
five one seven na lang natin.
Ano masasabi mo? <laughs> Ha?
Nakakami na?
Kala ko yung star ng dala mo eh.
Wala po tayo doon.
<laughs> Ay, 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 ayan. five one seven. Sa'yo na to, sa'yo na. Ah. Ticket two five five po aking dala. Hindi, two eighty-four. two fifty-five, yan o. Yung two eighty-four ay uh, ibang konduktor ang may dala. Oh, two five five. Yan, South Roader na atras at uh, para maraming, para makapagsakay ng uh, maayos ang pasahero.